DZRH, member, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May Pangako ang Bukas.
Mahal na mahal ko ang anak ko. Wala akong ibang hinahangad kundi ang lahat na makabubuti sa kanya. Napakasakit na hindi ko siya kasama. Kaya ang bawat araw na lumilipas na wala ako sa tabi niya, ang katumbas ay mga oras na nababawas sa buhay ko.
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang araw na muli sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang ikalawang kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Katumbas ay mga oras na nababawas sa buhay ko. Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Jobert, halika na. Tulog na tayo.
Ay, hindi pa ako inaantok.
Ah, meron ako naisip na paraan para antukin ka.
Ha?
Dapat mapagod ka muna.
Ikaw talaga. Maaga pang pasok ko sa trabaho bukas.
Bakit? Ayaw mo? Diba? Kaya ka pumayag na magsama rin tayo para nagagawa natin yung gusto natin kahit anong oras.
Pagod ako eh.
Ano ba yan? Ano bang iniisip mo?
Kasi naninibago lang ako sa ikinikilos ni Sophie. Para bang ang tamlay niya, madalas walang kibo.
Eh, paano namimiss yung nanay niya? Yun yung dahilan. Kaya laging may sumpong batang yun.
Hanggang ngayon, hindi pa rin niya ako naiintindihan. O baka naman nagkikita sila ni Nerissa. Nagpupunta siya rito nang hindi mo alam.
Oh, hindi ah.
Ha?
Tsaka kung pupunta dito yun, hindi ko siya ihaharap kay Sophie. Huwag mo na nga lang pansinin ng bata, talagang ganun lang yun.
Ama ko, at hindi maiaalis sa akin na mag-alala.
Hindi ko naman siya pinababayaan. Sabi ko nga sa'yo, Jobert, parang tunay na anak ko kung alagaan ko si Sophie.
Napanaginipan ko ang anak ko kagabi, Arman.
Lagi mo kasi siyang iniisip.
Ano na kaya nangyari sa anak ko? Gusto kong bisitahin siya.
Nerissa, baka magsayang ka lang ng oras.
Sabik na ako makita si Sophie.
Sige, ikaw ang bahala.
Pumapayag kang puntahan ko siya.
Nagtataka nga ako Nerissa eh. Dahil hindi na halos lumalabas si Sophie at lagi nakasara yung bahay.
Sinong kasama niya lagi sa loob ng bahay?
Ang bagong asawa ni Jobert. Mama Erica nga ang tawag sa kanya ni Sophie.
Talagang gusto na niyang agawan ako ng posisyon sa anak ko.
Pero hindi sa nakikialam ako ha. Iba kasi yung kutob ko.
Saan?
Sa nangyayari? Eh paano laging sarado yung bahay? Halos hindi pinalalabas si Sophie.
Iniisip mo na may hindi magandang nangyayari?
Ewan ko.
Katukin ko kaya?
Ay naku, wag na. Hindi ka rin naman pagbubuksan nun. Lalo na nga kapag nalaman na ikaw yung bisita.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
O, anong iniiyak mo dyan?
Ayoko na po.
Anong ayaw? Tanga ka ba?
Masama po kasi.
Wala ka namang inaagrabyadong tao. Bakit meron ka ba sinaktan? May niloko ka ba? Wala, diba? Ang dali-dali nga ng pinagagawa ko sa'yo.
Kasi po.
Ay, tama na, tama na. Ayoko nang marinig pa yung sasabihin mo, ha? Gawin mo na lang yung gusto ko para nagkakasundo tayo, okay? At saka bibili natin yung gusto mo. Basta sumunod ka lang. Maliwanag ba? O sige na, sige na, huwag ka nang umiyak. Mag-ready ka na. Maya-maya lang sisimulan mo na yung trabaho mo.
Sabi ko naman sa'yo, magsasayang ka lang ng oras.
Arman, hindi kasi ako mapalagay.
Pero hindi mo naman nakausap pa.
Sabi ni Perlita, halos hindi raw pinalalabas ng bahay si Sophie. Pagkagaling sa school, sa loob ng bahay na lang ito.
Bakit?
Hindi rin niya alam. Kaya nga lalo lang ako nababahala.
May naririnig ba siya na sigaw na baka sinasaktan si Sophie?
Wala naman. Tahimik nga raw lagi yung bahay eh.
Oh.
Lalo na kapag naroon si Sophie.
Eh baka naman walang problema. Yung nagkwento lang sa'yo ang nag-iisip na meron.
Mas nakakatakot nga yung ganun.
Kanina ko pa kayo hinihintay ni Sophie.
Ay, naku, nag-shopping kami ni Sophie. Tuwang-tuwa nga siya kasi marami kaming nabili.
May ipinang-shopping kayo? Eh, wala naman akong ibinibigay na pera sa'yo ah.
Ha?
Next week pa ang sweldo ko.
Jobert naman, ano ka ba? May online business ako. Reseller ako ng kung ano-ano, kaya kumikita ako.
Ganun ba?
Oo.
Oh, anak, ano yung mga nabili mo?
Damit po at laruan.
Oh, eh bakit ganyan ang itsura mo? Dapat matuwa ka dahil ibinili ka ng Mama Erica mo ng damit at laruan.
Masaya naman po ako, Papa.
Parang hindi naman.
Ay, pagod lang yan si Sophie. O sige na, Sophie. Doon ka muna sa kwarto mo para makapagpahinga ka, okay?
Mahal, salamat ha. Dahil hindi mo pinababayaan si Sophie.
Sabi ko naman sa'yo, di ba? Tuturing ko siyang parang tunay na anak. Lalo na, wala pa tayong anak. Kaya lahat ng panahon ko sa kanya lang.
Hindi nga ako nagkamali. Kaya tama lang na huwag nang magpakita pa yung nanay ni Sophie.
Takot siya sa'yo, di ba?
Saka, wala siyang karapatan kay Sophie. Masama siyang babae. Mahahawa lang ng kalandian niyang anak ko.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Sophie? Anong ginagawa mo rito sa harap ng bahay namin? Kanina ka pa ba rito?
Opo, Aling Perlita.
O eh, bakit ka umiiyak? Halika, halika doon sa loob ng bahay. Halika.
Oh, Aling Perlita.
O ano, may problema ka ba, Sophie?
Ayoko na po. Ayoko na po.
Anong ayaw mo?
Yung pinagagawa po sa akin ni Mama Erica, nakakadiri po.
Anong nakakadiri? Lagi naman tahimik ang bahay niyo.
Si Mama Erica po.
Oh.
Pinaghuhubad niya ako ng damit. Tapos, pinaharap niya ako sa webcam habang may kausap po siyang taga-ibang bansa.
Ha?
Ang bastos po nila! At saka kung ano-ano pong pinagagawa sa akin. Dahil yun ang utos ng matandang lalaki na kachat niya.
Ano?
Opo! Ayoko na po! Hindi ko na po kaya! Dahil alam ko pong mali ang pinagagawa niya. Ayoko na po! Ayoko na!
Sophie, wala ka dito sa bahay nung dumating ako. Nandun ka pala sa bahay ng Perlita na yon.
Nainip lang po ako dito sa bahay.
Binabad mo na ba sa Pride Detergent Powder yung mga labahin? Sinabi ko sa'yo yung kanina, di ba, bago ako umalis?
Opo, ginawa ko po.
Tsaka hindi ba kabilin-bilinan ko sa'yo? Huwag kang lalabas. Dito ka lang.
Sorry po.
Tsaka sinabihan din na kita, ha? Wala ka sasabihin kahit ano sa kahit na kanino. May sinabi ka ba kay Perlita? Sumagot ka! May sinabi ka ba sa kanya?
Ano?
Nagkwento nga sa akin si Sophie. Umiiyak pa nga siya eh.
Hayop siya! Napakabata pa ng anak ko pero ginagamit niya sa kung anong kalaswaan.
Pinagkakakitaan niya si Sophie. Ang alam kong tawag sa ginagawa niya, cyber sex trafficking. Pinagkakakitaan niya si Sophie. Binebenta niya sa mga foreigner na nakakachat.
Walang hiya siya. Hindi na siya naawa sa anak ko. Gusto niya sirain ang kinabukasan ni Sophie.
Nerissa, ayoko sana makialam eh. Pero maling-mali ang ginagawa ni Erica.
Hindi ko mapapatawad ang walang hiyang iyon. Maghaharap kami! Buksan mo itong pinto! Mga walang hiya kayo! Buksan mo itong pinto!
Ano kailangan mo?
Bakit mo hinahayaang babuyin ng babae mo ang anak ko?
Ano ba sinasabi mo?
Tinuturuan ni Erica ng kalaswaan ng anak ko. Pinagkakakitaan niya. Napakasama ng kinakasama mo!
Nerissa, magdahan-dahan ka sa sinasabi mo, ha? Hindi masamang babae si Erica. Hindi sa katulad mo.
Pinagtatakpan mo siya? Siguro dahil pinagkasunduan ninyo na mapagkakitaan si Sophie! Anong klase kang ama, Jobert?
Hindi mo alam ang sinasabi mo.
Huwag niyong kalakalin ang kainosentehan ng anak ko! Ibigay mo na lamang siya sa akin kaysa mapahamak siya sa poder ninyo! Huwag niyong sirain ang kinabukasan niya!
Pwede ba tumigil ka sa mga sinasabi mo? Huwag kang gumawa ng kwento para lang kunin sa amin si Sophie.
Ano?
Dahil hindi ko siya ibibigay sa gaya mong walang kwenta!
Saan mauuwi ang pagtatalong yon nina Jobert at Nerissa? Paniwalaan kaya ni Jobert ang mga sinasabi ng dating live-in partner tungkol kay Erica? Mga kaibigan, inaanyayahan po namin kayong bisitahin ang FB page ng May Pangako ang Bukas. Nakahanda po kaming tugunan ang inyong mga mungkahi o suggestion para lalo naming mapaganda ang ating programa. Samantala, ang mga nagsiganap ay sina Phil Cruz, Rosana Villegas, Susan Robles, Vilma Borromeo, Bobby Cruz, Lionel Benjamin, at si Olive Madridejos bilang Nerissa. Nilapatan ng tunog ni Jerry Butia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang ating kasaysayan ay mula sa panulat ni Gani J. Halamanan at sa direksyon ni Rosana Villegas. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang papainit na kabanata ng kasaysayang ito. Katumbas ay mga oras na nababawas sa buhay ko. Dito pa rin, sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
DZRH, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.